Naipit tayo dito sa traffic. Papasok tayo ng nandito tayo sa Barangay Mabulo sa may uh, tulay ng Naga. Ayan guys, at uh, naisipan ko mag-live kasi ayan, naipit tayo sa traffic sa mga papasok ng Naga. Ayan guys, ito ang sasalubong sa inyo, ang uh, napakatinding traffic dito sa tulay ng uh, Mabulo, Mabulo Bridge, Naga City. Halos hindi tayo makaabante. Ayan. Pasok tayo dito sa Mabulo Bridge. Shout out po sa ating mga viewers dyan. Dito tayo sa tabi. Dito tayo sa Mabulo Bridge guys. Uh, halos uh, hindi gumagalaw ang mga sasakyan dito. Kung nakikita nyo guys, halos hindi gumagalaw ang sasakyan. So tayo nakamotor, pwede tayo dito sa tabi, sa shoulder. Ayan. Yung mga sasakyan, mga four wheels, mga truck ay para nang nakaparada dito sa gitna ng tulay. Nasa gitna tayo guys ng tulay ngayon sa Mabulo Bridge. Shout out sa ating mga viewers dyan. Hello, hello, kaway kaway. So dito tayo sa right side ng lane kasi papunta tayo S M. Diyan sa left side, yung mga papasok ng uh, sentro, papuntang market. Diyan yan sa kabila. Dito tayo mag-steady uh, sa right side. So hindi ko pa napupuntahan kasi yung S M simula nung uh, nagbukas sila. Kasi nabaha sila guys. Nabaha yung S M Naga. Ayan, first time natin mag-live na ganito. Nasa motor. So, meron tayong folder sa ating uh, dibdib. Naga City proper. Yan, papasok dyan sa left side. Dito tayo sa padiretso tayong S M Naga.
Diretso lang tayo. Kasi may ipit pa tayo dyan sa traffic sa diverse sa papasok sa market o sa may tulay ng uh, sa may one oh one. Shoutout sa ating mga viewers. Uh, hindi ko kayo makita guys. Kung ilan na ang viewers natin. Tingnan natin. Ayan, shoutout sa ating uh, two viewers. Kaway-kaway naman po. Salamat sa inyong uh, thumbs up. Live tayo dito sa Naga City. Papasok tayo sa Diversion Road. At dito na tayo sa tapat ng Saint Peter. Ayan. Saint Peter Chapel dito sa Naga City. Diversion Road. Ah, ang daming basura sa tabi. Ayan, as usual dito sa papasok sa S M, talagang uh, super haba ng traffic dito. Heavy traffic. Kung nakikita nyo guys, sana hindi mawala yung signal natin. Ayan. Gumagalaw naman pa konti-konti. So, okay yan. At least gumagalaw guys. Ang mahirap kung hindi gumagalaw ang uh, daloy ng traffic. Magkakaproblema tayo dyan. Buti na lang at uh, kahit papano ay gumagalaw. Happy Saturday uh, hapon sa ating lahat. Shout out sa ating mga viewers dyan. Uh, naglo-load ng kanilang mga equipment. Dito na tayo sa kahabaan ng uh, Diversion Road, Naga City. Ayan, shout out sa ating viewers ngayong gabi. Siguro ano na, mag uh, six thirty na yata ng gabi dito sa Pilipinas. At naipit tayo dito sa trapiko sa Naga City. Dito tayo sa may Caltex. Alright, Caltex tayo. Shout out sa ating mga viewers. Salamat guys sa inyong thumbs up. At the same time, salamat sa inyong pag-share ng ating live, sa mga share ng ating live. Salamat po. Salamat sa pag-share ng uh, ating live. Ayan ang naglalakihang truck. Nagsasalubungan na dito sa Diversion Road.
Live tayo dito sa Diversion Road, Naga City. Ayan, ang uh, heavy traffic dito lagi. Uh, ito guys yung dinadaanan kung papunta kayo ng Legazpi. Pupunta kayo ng Legazpi City, Albay, dito ang daan. Nag-iisang daan papasok ng Legazpi. At uh, kung kayo naman ay pupunta ng uh, tawag dito, Sorsogon, dito din ang daan guys ng uh, Sorsogon. So mag-shortcut na tayo dito, shortcut. Dito tayo pupunta doon sa may uh, Win-Win Mall. Dito na tayo papasok sa may uh, Petron. Tingnan natin kung makapasok tayo dito. May pulis, may pulis. Ayan, sige ate. Kuya, pasok tayo. Sunod tayo dyan sa Suzuki. Suzuki. Alright, dito tayo. Punta tayo ng S M. Dito na tayo mag-shortcut. Labas natin ito ay uh, Bicol Central Terminal. Dati ay lubog pa ito guys sa baha. Dito ay uh, dati lubog na lubog dito sa street na to. Ayan, nakaalis na tayo sa traffic. Papunta ko ngayon guys ng S M City Naga. Galing tayo ng San Fernando, uh, sa Milaor. At uh, abangan nyo yung uh, video natin doon kasi tiningnan natin yung uh, daloy ng traffic sa palabas ng uh, Naga City papuntang Manila. Kung kayo ay pupunta ng uh, Camarines Norte, papunta ng uh, Batangas, pa Maynila, Pasay, P T X, P, uh, P T I X ay uh, maluwag na maluwag na guys ang biyahe at walang-walang problema na po. Napakaganda na ng daan. So dito lang sa City of Naga ang uh, medyo talagang uh, buhol-buhol ang traffic sa mga main road. Ayan, nandito na tayo sa may Bicol Central Station, Naga City Bus Terminal. Maraming mga pasaherong luluwas ng Maynila. Ayan. At malapit na tayo sa S M City Naga. Ito, dadaan natin L C C Naga C B D two branch. Dito na tayo sa, eto na, S M. Pasok tayo dito. Tingnan natin ang uh, kalagayan dito ng S M kasi nalubog ito guys eh. Pa-park tayo dito sa S M City Naga.
Hanap tayo ng uh, parking uh, space para sa motorcycle. Shout out sa ating mga viewers. Ayan, makita nyo, uh, ang dami ng uh, palamuti dito sa S M. Daming mga pailaw. Ayan, meron ditong spot. Dito ay bike lane. Ayun, meron tayong nakikita nga. Ah, bako dahil di motor. Dito ang motor. Ano dyan, uh, bicycle parking area. Maghanap tayo ng parkingan ng motor. Ayan, dito, papasok tayo dito. May bayad dito eh, alam ko. Okay lang, bayad na tayo dito. Safe naman yung motor natin. Entrance! Gano'n na po. Yan guys.
Eco India seven one five two.
twenty po ang bayad dito sa terminal. Kaya sa parkingan kang S M. Mabayad kitang twenty pesos. Pasensya na po, may barya. Shout out sa four viewers natin. Thank you. Kunin natin yung sukli natin. So twenty pesos guys ang bayad pag magpa-park ka dito sa S M ng iyong motor. Pag kotse, ganun din, twenty pesos. Thank you po. Maghanap tayo dito ng magandang spot na pagpaparadahan ng ating motor. Alright. Yan. Ito tayo sa maliwanag. Maghanap tayo ng spot dito guys na pwede nating paradahan ng ating motorcycle. Alam ko meron pa dito. Yun. Ayun na nga, dito tayo. Ayan. Kasya. Oops, nakapasok ang ulo. Kasya, kasya. Ah. Yan, sana hindi mawala ang helmet natin dito. Iwan natin yung helmet natin dito guys. Alright. Lagay natin yung kapote natin sa harap. Kasi wala nang susi yung motor natin. Okay, maingay. <laughs> Ah. Oh, yan guys, uh, nandito na tayo ngayon sa S M City Naga sa parking space, sa parking area ng motorcycle. At uh, hindi ko na kayo madadala sa loob guys kasi alam nyo naman na napaka stricto ni S M pagdating sa Uh, pagdating guys sa uh, pagbablog, bawal ang uh, recording. Bawal ang pagbablog sa loob ng S M. Yan, uh, kaway-kaway, salamat sa inyong uh, four thumbs up sa ating uh, four viewers. Ayan, hello, magandang gabi po. Alright. Salamat sa inyong uh, pagsama sa akin sa traffic. Kanina pa ko naipit doon sa traffic guys. Uh, naisipan ko mag-live. Total, uh, nakalagay naman sa chest natin yung camera. Ah, uh, yan, uh, hello, uh, Tia Tess. Yan, bukas na ang S M, Tia Tess. Malaog lamang ko sa S M, dahil ko pa nahiling ang, ang uh, S M. Ma-picture kita sa laog. Shoutout dyan sa Hong Kong. Uh, kay Tia Tess. Alright. Ah, uh, gusto ko tang itry ilaw, kaya lang maangkutan man sa nakita kang guard. So pagalitan lang naman tayo ng guard kung uh, ipapasok ko yung camera kung uh, nagre-record. So mamaya magpipicture na lang ako sa loob. Okay, back to normal na ba? Uh, medyo hindi pa po. Kasi marami pang mga pwesto dito sa Naga, yung mga maliliit na mga negosyante ay uh, sarado pa po hanggang ngayon, yung mga naapektuhan ng baha. Yung mga tulad ng mga mga mananahi, mga magtitinda ng damit na nalubog sa baha dito po sa Naga City ay uh, ang uh, buhay nila ay talagang uh, napakasaklap kasi nawala yung kabuhayan. Ang uh, bukas ngayon yung mga malalaking mall tulad nitong S M, L C C, bukas na yung mga Mister D I Y, yan, bukas sila dito. Pero yung maliliit na negosyante, uh, yun yung mga tinamaan po ng uh, kalamidad ng baha dito sa Bicol. Kung sa probinsya yung mga magsasaka, dito naman sa syudad ng uh, Naga, ang uh, pinaka naapektuhan guys yung maliliit na mga negosyante. Kasi uh, sa tingin ko wala, hindi lahat sila ay uh, merong insurance, uh, hindi lahat sila ay uh, merong insurance sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga building, sa kanilang mga pwesto. At yan, kung wala ka ng uh, ekstrang kapital, eh talagang hindi ka makakabawi. Pero sana ay uh, gawa ng gobyerno ng uh, paraan guys kung uh, paano makakabangon yung mga ano natin, mga negosyante, mga kababayang nagninegosyo dito sa Naga City. So sana ay uh, pahiramin nila ng kapital. At sana yung mga nangungupahan ay uh, hindi na pabayarin ng uh, upa ngayong buwan na binaha sila. Yan. So shout out sa ating uh, seven viewers. Ayan. Salamat po at uh, sa ating uh, six uh, thumbs up. Salamat. Alright. Uh, salamat po and uh, pasok na muna ako sa S M guys. Kasi uwi pa ako ng Tigaon. Pasok muna ako ng S M. Uh, salamat sa inyong uh, panonood. And uh, salamat sa mga sumusubaybay pa rin sa ating mga video, sa mga upload natin dito sa YouTube at sa Facebook. Salamat po. Salamat sa inyong uh, pag-share at uh, reaction. Shout out dyan sa kung asan man kayo. God bless and uh, ingat po tayo lagi. Yan, happy Saturday uh, evening uh, everyone.